Gandang araw po muli mga kasabwat. Muli ako'y umaanyaya sa inyo. Inaanyayahan ko po sa kayo na muling makipagsabwatan sa akin upang ating mapaunlad ang ating buhay bagaman tayo ay bumabagsak. Pangkaraniwan sa tao, nagkakamali, nagkakaroon ng failures, ika nga. Subalit lahat po ng failures natin sa buhay, tatandaan natin, ito po ay isang buto na ating itatanim, ating tatabunan ng lupa or tatabunan natin ng ating magagandang karanasan upang tayo ay lalago. Normal po na tayo'y magkaroon ng kabiguan sa buhay, subalit nasa atin kung paano natin paglalabanan ito. Babangon tayo. Ngayon, ang topic na nais kong talakayin sa araw na ito ay gusto mo na bang mag-resign? Dahil sa kapapanood mo ng video about sa pag-aalaga ng manok, yung iba naman ay pag-aalaga ng kambing, baka, pag-aalaga ng mga gulay, prutas, ay maaaring naengganyo mag-resign na sa kanyang trabaho dahil nakita mo na hindi masyadong stress or uh, konti lamang ang stress, di kaya'y nagbibigay pa ng aliw ang mga gawain katulad ng aking nabanggit. Pero iiwan mo ba ang trabaho mo na may regular kang sweldo buwan-buwan? Yung ilan ay five digits, yung iba ay four digits, yung iba naman ay six digits. Magre-resign ka ba dahil marami kang napapanood na masaya ang buhay sa pag-aalaga? Bago mo tuluyang desisyonan na mag-resign, bago ka mag-resign ng tuluyan, maaari bang humiling ako sa iyo, panoorin mo muna ang videong ito. Number one na tanong na nais kong itanong sa iyo bago ka mag-resign ng tuluyan sa iyong trabaho ay malinaw ba ang iyong dahilan sa pagre-resign? Maaring ang iyong sagot ay oo, pero maaari bang pakisagot din ang mga tanong na ito? Ano yung mga dahilan? Ito ba ay dahil malungkot ka sa iyong trabaho? Ito ba ay dahil sawa ka na sa iyong ginagawa? Boring ka na dahil paulit-ulit lamang yung ginagawa mo at walang paglago? Maaring ito ba ay dahil malayo ka sa iyong mga mahal sa buhay?
Ang dahilan mo ba ay dahil nahihirapan ka sa mga kasama mo? Dahil toxic na sinasabi nila ang iyong mga kasama? O maaaring dahil naliliitan ka sa iyong sweldo? O di kaya naman, mataas man ang iyong sweldo, hindi ka naman nakukontento sa result ng iyong trabaho. Maraming mga pwedeng itanong sa iyo bago mo sagot, uh, tuluyang mag-resign. Pero ang tanong ulit, ulitin ko, ang number one na tanong, malinaw ba ang dahilan ng iyong pagre-resign? Kung malinaw na sa'yo, maaari bang tingnan mo rin ito ng ilang beses? Nung tinanong mo ang sarili mo kung malinaw, ito ba'y sa panahong masaya ka? Dahil iba ang desisyon mo o sagot mo sa tanong na ito kapag ikaw ay masaya. Pag ikaw ay masaya, maaaring sabihin mo, ay, ayaw kong mag-resign, masaya ako sa trabaho ko. O di kaya naman, natanong mo rin ba ang sarili mo nung ikaw ay malungkot? Malungkot ka? Nasagot mo na ba ang tanong na ito? Malinaw ba ang dahilan ng iyong pagre-resign? O di kaya naman, pinakamaganda ay nung panahong hindi ka naman masyadong masaya, hindi ka naman masyadong malungkot. Katamtaman ang iyong feelings or ang iyong emotion. Wala kang problema. At yun, nandun yung lagay na pwedeng pwede kang magdesisyon. Sapagkat ang desisyon ng tao, ang mga dahilan ng tao ay nagbabago-bago, depende sa karanasan niya sa buhay. Kapag ang karanasan mo ay malungkot ka, iba ang desisyon mo. Kaya bago-baguhin mo yung sitwasyon mo. Kapag ang sitwasyon mo ay masaya ka, tanungin mo ang sarili mo, magre-resign ba talaga ako? Pag malungkot ka, ibang araw o ibang panahon, sagutin mo pa rin ang tanong, kailangan ko bang mag-resign? Number three ay kapag ka katamtaman or hindi ka masyadong masaya, hindi naman malungkot, bago mo tanungin ang sarili mo, malinaw ba ang dahilan ko kung bakit ako'y magre-resign? Now, dadako tayo sa number two. Nasagot mo na, malinaw na ang iyong dahilan kung bakit ka magre-resign. At ito'y sa panahong ika'y masaya, malungkot, katamtaman ang iyong naranasan, hindi ka masaya, hindi ka masyadong malungkot. At sa iba't ibang sitwasyon, maaaring sabihin natin isang linggo, isang buwan mo nang pinag-iisipan na mag-resign. At klarado na, malinaw na ang dahilan mo. Talagang gustong-gusto mo nang mag-resign. Huwag muna. Sagutin mo muna itong number two. Number two, planado ba ang iyong gagawin? Malinaw na ba ang plano mo pagkatapos mong mag-resign? Maaring kaya ka magre-resign ay dahil Mayroon ka nang lilipatang trabaho. Clear na. Opo, kapag ganun ang sitwasyon mo at sa tingin mo ay mas magiging or sabihin na natin greener pasture ang iyong pupuntahan. Maaring kaya ka magre-resign dahil lilipat ka ng ibang trabaho, o di kaya naman ay magninegosyo ka, iiwan mo na yung regular na monthly ang sweldo mo. May malinaw kang pupuntahan. Kapag sigurado mo na mas ikabubuti mo ang iyong pupuntahan, maganda ang iyong panukalang iyan. Pero kung hindi pa malinaw ang iyong pupuntahan, balikan mo ulit ang tanong, sigurado ka na ba na ikaw ay magre-resign? Malinaw ba ang iyong pupuntahan? Saang lugar? Anong trabaho? Negosyo ba ito? Or para ba sa ikabubuti mo, mag-aaral ka ba ulit? O anuman? Tanungin mo ang sarili mo. Number three, at ito na po ang panghuling tanong na ipupukol ko sa iyo bago ka mag-resign, ay kapag nag-resign ka, hindi, hindi mo ba ito pagsisisihan? Sigurado ka ba na ang iyong desisyon ay kahit anong mangyari, tiyak mo na na wala kang pagsisisihan? Opo, mahirap ang tanong na ito, sapagkat ang pagsagot nito ay hindi mo nga tiyak kasi wala namang nakakaalam ng kinabukasan natin. Maaring sa isip mo ngayon, maganda yung kahihinatnan mo, pero nandun ka na ba sa sitwasyong iyon? Wala pa. Pero paano mo malalaman na magkaroon ka ng katiyakan? Unang-una, magbasa ka muna. Magbasa ka ng iba't ibang mga aklat, manood ng iba't ibang YouTube channel, mag-research. Ito yung aking plano, sabihin mo. At marami kang masasagot na tanong pagdating dito kung kontento ka na ba. Kung magiging masaya ka, kung hindi ka magsisisi sa desisyon mong mag-resign. Kapag nasagot mo na yung number one, na malinaw na yung, ang iyong dahilan kung bakit ka magre-resign. Number two, malinaw na ang iyong pupuntahan kung bakit mag- mag-resign. Number three, hindi ka magsisisi kung magre-resign ka. Kung bagkus, lalo kang magiging self-fulfilled. Pagkasigurado mo na at nakapagbasa ka na, nakanood ka na ng YouTube, maaring magtanong ka sa mga inaasahan mong makatutulong sa'yo. Pwedeng magulang mo, kaibigan mo, mga pinagkakatiwalaan mong mga pastor, pari, mga teacher, teacher mo, o kahit sinong tao, counselor, na pwedeng makatulong sa'yo upang tuluyan ng makadesisyon ka ng tama. Kapag ka talagang malinaw pa rin sa'yo, pagkatapos ng ikonsidera mo yung mga tanong na iyon, pagkatapos mong matanong yung mga taong inaakala mong makakatutulong sa'yo, saka ka magdesisyon ng buong buo sa loob mo. At bago ka magdesisyon ng ganun, maaari bang ako'y nakikiusap sa'yo? Pagbigyan mo muna ng ilang araw, ilang linggo, ang sarili mo. Magkaroon ka ng, halimbawa, mag-leave ka, mag-day off ka, para i-enjoy mo muna ang sarili mo bago ka mag-resign. Pagkatapos nun, kapag kapagbalik mo sa iyong trabaho, ay talagang desidido ka pa rin talagang mag-resign, pwede ka nang sumulat sa iyong bossing ng iyong resignation letter. At sa aking case, bago ako nagre-resign, sabi ko nga sa'yo, tatlong beses na akong nag-resign. Lagi akong advance mag-resign. Nag-resign ako January, August pa ako tuluyang nagre- sumulat ako ng January ng taon na ito, or yung taon na ako'y magre-resign. August pa yung katapusan ng aking trabaho. Malinaw sa aking sarili kung bakit ako nag-resign. Malinaw din sa aking pinagtrabahuan ng aking bossing na ako'y magre-resign na sa buwan na iyon. At mas maganda ang iyong exit sa anumang kumpanya na iyong pinagtatrabahuhan kapag ganun ang iyong asal. At malinaw din na inilagay mo sa letter mo kung ano ang dahilan mo bakit ka nagre-resign. Kaibigan, kasabwat, bago ka mag-resign, sagutin mo uli sa sarili mo ang tatlong ito. Malinaw ba ang dahilan kung bakit ka nagre-resign? Number two, malinaw ba ang iyong pupuntahan? Ang iyong plano pagkatapos mong makaresign, saan ka pupunta? Ano ang gagawin mo? Number three, tiyak na ba na ang mga sagot mong ito ay hindi mo pagsisisihan? Alam mo ba na magiging mas masaya ka sa iyong pupuntahan? Kapag clear na ang mga sagot mo at alam mong mas nakabubuti sa iyo ang pag-resign, mag-resign ka na. Pero kung hindi pa, maalam, tandaan mo ito, maraming mga taong naghahanap ng trabaho. Maari, maraming taong walang trabaho at mapalad ka at mayroon kang trabaho. Bago mo tuluyang iwan ang iyong trabaho, i-consider mo lagi ang iyong sweldo, ang iyong trabaho, ang iyong buhay. Kumusta ka pag alis mo dyan? Pag hindi pa lahat yon klarado sa iyo, kaya nga ulitin ko, malinaw dapat lahat. Kapag hindi pa clear, maaring pagbigyan mo muna ang sarili mo. Baka pwede pang mag-extend ng isang taon sa iyong trabaho.
Baka regular employee ka sa gobyerno o di kaya sa isang pribadong maganda ang sitwasyon. Mayroon ka lamang konting problema diyan, huwag ka munang umalis. Pero pag clear na lahat, ikaw pa rin ang magdidesisyon. Buhay mo yan. Kapag malinaw na sa'yo, pwede ka nang mag-resign.